Kakampi ng bayan. Kasangga ng masa. Kapanalig ng batas at hustisya. Attorney Danicon. Abogado De Campanilla.
Ang Pasko ay sumapit.
Patatawarin po.
Tayo <laughs> ay mga...
<laughs>
Si ah, bakit hindi ka nangaroling?
Nangaroling.
Nung maliit ka?
Oo.
Eh ngayon, nangangaroling ka ba?
At saka kung, ah, noon hindi kami nangangaroling ng isa-isa.
Grupo.
Grupo kami lagi.
Okay. So mamaya tayong dalawa.
Ngayon pagka nangaroling kami at, ah, sasabihan nung sasabihan na sasabihin nung may may may-ari ng bahay, "Patatawarin po."
Hmm. Hmm.
Kakanta naman kami ng Ang Babarat Ninyo, Thank You.
Ganyan. So ikaw nasabihan ka lang ng ganyan.
Ayan. Ng papata patatawarin po.
Oo.
Oo naman.
So ikaw nagsabi ka na ang babarat.
Opo, Ang Babarat. Tsaka kinakanta rin namin 'yon, Ang babarat ninyo, thank you.
So yan din ang gagawin ko. Ganon. Eh ngayon, ito po ay uh, hindi uh, singing contest, pero ito po ay uh, Abogado de Campanilla.
<chuckles>
Ako po inyong Mare ng Bayan. Kasama natin ang kasabay kong mga ngaroling mamaya na bawal niyong sabihin ang babarat dahil hindi kayo bibigyan ng legal na payo. Hindi tama ang ibibigay sa inyo. Sige kayo. <laughs> Abogado de Campanilla, Attorney Danny Concepcion. Good evening, Attorney!
Magandang gabi rin sa iyo mare at sa ating mga kababayan na sumusubaybay sa ating palatuntunan. Magandang gabi po sa inyong lahat.
O, tingnan mo nga naman, Christmas na Christmas kasi ang feel, oh, di ba?
Oo, at saka kapag pag lumabas ka
Mm.
eh, medyo malamig na ang simoy ng hangin.
That's true.
Hmm.
Totoo yan, ha. Pero attorney, going back, no? So sabi mo kan- kanina, sabay-sabay kayong nangangaroling, marami kayo.
Grupo-grupo.
Grupo-grupo. So, magkano nakukuha mo sa caroling ninyo dati?
Eh, kasi nung araw bata pa si Isabel, eh. Siguro pag binigyan kami ng singko okey na, eh.
Ha?
Oo, oh, pagka binigyan ka ng bente, bente singko malaki na 'yon.
Paano hatian yung pinakamagaling kumanta?
Ay hindi naman, siyempre hati-hati 'yon.
Ah, hati-hati. Okay. So in short, magaling ka kumanta.
Ay magaling. <laughs>
Sure tayo dyan.
Ah, magaling.
Hmm, sige, sure daw siya dyan, ha? So, hintayin natin ang live performance ng Abogado de Campanilla, The Other Side of, yung pala naghati siya, yung kabila babae, yung isa hindi.
Mm.
Alam niyo yun, di ba?
<laughs> Merong gano'ng performer.
Sige. Yeah, ay, da- dapat ganyan ka rin.
Ah.
Para naman makikita namin yung kakaibang Danny Concepcion.
Mm.
Game ka ba doon?
Ay hindi. <laughs>
Kung makasabi ka, kala ko game na eh.
Hindi.
Ay, hindi, hindi, hindi. Oh, anyway, eto na po ang aming mga pamaskong handog sa inyo, ang mga legal na uh, payo ng ating Abogado de Campanilla. Kaya pwede na kayong tumawag. Eto na ang mga numbers.
Ah, kapagka Globe ang telepono ninyo, zero nine five four, three one zero, zero three three one. At kung Smart, zero nine six one, seven seven zero, eight eight zero seven.
Oh, there you have it. Kaya tawag na po or mag-text na sa amin, ha?
Mm-hmm.
Dahil eto na ang ating first texter.
Mm-hmm.
Ready ka na?
Ah, ready?
Hindi ka kakantahan nito, ha?
Ah, hindi.
Oo, mamaya yung caller natin, kakantahan ka.
Oh?
Oo.
Adi sasabihin natin, patatawarin po.
Eh, paano kung uh, maganda boses?
Ah, edi, eh, hindi, edi kakantahan din natin.
Patawad din? Ah, sige.
Ah.
Sabi mo yan, ha? O, sige, ha?
Mm-mm.
O, eto na. Si Arlene muna ng Pampanga. Siya ay thirty-two years old.
Mm-mm.
Attorney, ayaw magbigay ng sustenta ng tatay ng anak ko. Dinala ko na po siya sa P A W. Pero kailangan daw ng proof ng trabaho niya. Alam kong nagtatrabaho naman po siya sa bar, pero ayaw sabihin ng pamilya niya kung saan. Nakablock din po kasi ako sa lahat ng social media niya. Wala na po bang ibang magagawa para siya po ay mapanagot? Ay, magbigay ng sustento?
Ah, ah, hindi, pero ang tingin ko, ay yung tatay ng anak.
Oh. Tatay ng anak ha, tatay ng anak. So in short, baka hindi kasal.
Ang tingin ko, hindi naman siguro tama na yung P A W humingi ng patunay na yung tatay ay may trabaho.
Mm. Patunay. May trabaho. Mm.
Baka dapat it's the other way around.
Mm.
I-presume natin na may trabaho yung tatay at siya ang magpatunay na siya ay walang trabaho.
Correct. So anda, ano dapat gawin ng ating texter, attorney?
Mm-hmm. Eh baka dapat yung P A W ang sabihan niya na baka pwedeng idemanda na natin yan. Ah, oo, at uh, siya na yung magpaliwanag sa presinto.
Idiretso na. Mm, tama.
Diba? Siya na yung magpaliwanag sa husgado.
Oo. Kasi karapatan po ng isang bata na masustentuhan, tama?
Mm. Ah, yes.
Oo, di ba? Hindi lang naman dapat yung babae, dapat pati yung lalaki.
Mm-mm. Kasi siya na nga yung hihingi ng sustento, siya pa yung gagawa ng paraan para patunayan na may trabaho yung tatay.
Oh, it's wrong.
Oo, eh siya nga yung nangangailangan eh.
<laughs> Correct.
Baka dapat uh, i-presume natin na may trabaho yung tatay at sampahan na ng uh, kaso.
In short, pwede ba siyang dumiretso na sa V A W C, yung sa women's desk?
Mm. Palagay ko pwede na.
Oo. Punta ka na lang doon, no?
Mm.
Medyo wag mo na munang uh, pansinin si Pao. Pumunta ka ng diretso doon sa women's desk.
Ah, baka dapat yata makausap yung head ng P A W.
O, sino nga bang head ng P A W?
Ay, prima ko yan, si Persida Acosta.
Ay, prima mo. O, kasi parang mali yung sinabi niya. Sorry ha.
Mm.
Parang mali. Di ba dapat diretso na yon?
Ay, hindi, hindi naman siya yun. Mga tao niya yun. Oo, pumunta kasi sa P A W, dun sa, siguro, dun sa P A W sa munisipyo, kung saan sila nakatira.
Mm, okay, sige. Mm.
Eh, sa akin, dapat ang lagi nating presumption ay para sa kapakanan nung bata.
Correct.
Mm, hindi yung Kinakailangan sila pa yung mga magpatunay. Oo, ba dapat babaguhin natin.
Mm. Okey, so diretso ka na raw sa women's desk at magsampa ka na ng kaso dahil ang cra- ah, violence against, ah, women and children ay isang criminal offense, tama?
Mm. Mm.
'Yan, okey sige ha, so punta ka do'n. Anyway, eto naman si Miko ng, ah, Laguna, siya ay twenty-nine years old.
Mhm.
Pumanaw ang tatay for ten year mga ten years ago. Ngayon lang may lumapit na kaibigan niya na nagsasabing may utang daw po si papa at gusto niyang singilin kami. Wala naman siyang pinakitang ebidensya pero puro salita lamang. May karapatan po ba siyang maningil kahit ganito katagal at wala naman pong pruweba?
Well, siyempre una, kinakailangang may pruweba. Okey, pangalawa, assuming na may
Oo. Utang totoo. Oo.
pruweba, talaga namang nangutang ang nasira niyang tatay.
Hmm. Hmm.
Ah, meron ba silang obligasyon na bayaran?
Na mga anak, na mga anak na 'to ha, oh.
Ah, yung mga anak. May obligasyon ba ang mga anak na bayaran ng utang nung tatay?
Ang namatay na tatay, oo, mm.
Ah, assuming na talagang may utang. Eh, ang obligasyon po ay hindi minamana nung mga anak. Ang obligasyon po ay ichina-charge lamang sa mga ari-ariang naiwanan nung namatay.
Oh, kung ito ay may pruweba Okey, sa pwede sa ari-arian nung namatay, okey.
Kung may pruweba. Nung namatay. So kung may naiwanang ari-arian yung namatay, doon niya si doon na doon niya babatakin.
Okey.
Pero kung mahirap pa sa daga yung namatay, walang naiwanang ari-arian, hindi po naman mamanahin ng mga anak ang naiwanang utang nung magulang.
Hmm, hmm. So, ang utang ng tatay hindi namamana.
Ang utang ng ina ay utang ng ina. <laughs>
<laughs> At hindi 'yun utang ng anak, okey.
Ng mga anak, ah.
<laughs> Sige, ah. Okey, bakit lagi mong sinasabi mahirap pa sa daga? Bakit ganyan ang expression niyo, bakit daga?
Eh, kasi yung daga mer ah, yung ba nakakita ka na ba ng daga na may property?
Mahirap pa sa daga. Hmm, bakit ang palaka ba may property?
Oo, pero yung daga kasi pumapa yung daga kasi pumapasok sa bahay, eh.
Bakit mahirap pa sa daga? Lungga.
Oo, sa lungga, oo. Kaya mahirap pa yan sa daga, yung daga talagang walang, walang-wala.
Ah. Oh, sige. Walang-wala kasi nga nasa lungga lang. Ah, sige na nga, ah, sige eto na lang.
Ah, eh, kasabihan lang yun.
Okey, si Jen ng Rizal, magandang magandang gabi sa'yo, Jen. Good evening, Jen.
Good evening po.
Oo, 'di siyempre Jen, ang ganda ng boses mo Jen, ha. So pwede ka naman sigurong kumanta ng Christmas song.
Sabi niya, "Kasama kasama ba yan sa tawagan?"
Ay, natawa siya. Tanungan?
<laughs>
Parang ayoko na magtanong, natakot ako, 'di ba?
Ah, oo.
Oh, Jen, marunong ka ba kumanta ng Christmas song?
Eh, baka kumanta siya ng sopas.
<laughs> Sopas.
Sopas the Voice. <laughs>
<laughs> Ayan. <coughs> Ikaw talaga, sopas the boys, ha? Ano yan?
Sopas the boy.
Knock, knock, who's there?
<laughs> Sopas the boy.
Sopas the boys. Okay, Jen, ah, anong pwede bang kumanta ng isang Christmas song? Isa lang, maiksi lang.
Sabi niya, hindi na lang ako magtatanong.
Okay na po, hindi na lang. <laughs> Ah, sige na, Jen!
<laughs> Hindi na lang ako magtatanong.
Sige na. Isang, isa lang.
Okey po.
Isa, maiksing, maiksi. Go!
Baka ma-discover.
Whenever I see girls and
Oh, pwede!
Jose,
Yay! Palakpakan natin si Jen.
Jose Mari Chan.
At Chema Richan, lumabas na naman.
Ah, Jose Mari Chan.
<laughs> Okay, yan. Okay. Bakit?
Anong tanong?
Anong tanong mo? Pwede ka na magtanong. Go!
Um, itatanong ko lang po kung allowed po ba ang mga pulis na ko kontakin po ang may utang sa bangko ta's, um, nagsasabi po sila na kukuha po ng mga gamit?
Ah, okay. Allowed ba ang mga pulis na kumontak doon sa...
Ah,
Teka muna, sino bang may utang?
Um, yung tatay ko po kasi is nagkaroon po ng utang nung twenty seventeen,
sa, sa
Kanino?
sixty thousand po sa bangko po.
bangko. Sa bangko. Mm.
Bangko.
Opo.
Okay. O, sige. So, allowed ba? Pulis ba? Sure ka, pulis? O baka sheriff?
Opo, pulis po, nagpakilala po siya.
Ah, nagpakilalang
Mm.
Chief po chief daw po siya ng pulis sa pwede po bang sabihin yung lugar?
pulis. Ay, di, wag na. Wag mo na sabihin.
Ah, wag mo nang sabihin.
Wag na. Basta chief siya daw kamo
Ah,
Okey po.
ng pulis.
ah, parang chief of police.
Okay.
Opo.
Mm.
Ayan. Okay. Chief siya ng isang area. Ngayon, ang tanong niya, pwede ba
Pero yung tatay mo buhay pa?
Buhay pa naman po and nakapagbayad na po ng almost half po ng utang noong twenty
inutang?
Ah, ah, okay.
seventeen, opo.
Wala ba siyang ano?
Tapos last year
Wala siyang isinanla?
Wala po.
Walang nakasangla sa bangko. Pero hindi na siya nakapagbayad.
Wala po.
Opo. Meron po ba siyang in-issue na mga post-dated checks?
Op Wala po, kasi ano po, eh, ang akala ang alam po niya bayad na po yung utang niya kasi natang na naaksidente po siya nung December twenty seventeen po. Ang
Okay.
Hmm.
alam po niya binayaran na po ng kumpanya.
Ah, di, baka may, baka meron siyang mortgage sa redemption insurance.
Hindi. Ba- paano siya nagkaroon ng utang credit card? Paano?
Um, ano personal loan po.
Ah, personal loan.
Ah, personal loan.
Ah, kasi merong may mga insurance na minsan ay mo- kung may mortgage ka, mortgage redemption. Kung wala ka namang naka-mortgage, pwedeng loan repayment insurance. Okay, so pagka nawalan ka na ng kakayahang magbayad, halimbawa ay namatay ka o na total disability ka, ang magbabayad nung natirang utang ay yung insurance company.
Mm, so, ibig niya sabihin, oo. Disabil, dis, oo, na, oo, disabled. Oo. Insurance, correct. Oo.
Okay. Eh, ang, pero ang tanong niya, nagtataka siya kung bakit pulis ang pumunta ron para Anong sinabi ba ng pulis?
Bakit pulis ang nangungoleksyon?
Magbayad kayo.
Ay, ano lang po, nag-text po text lang po tsaka tawag.
Kaya nga, anong sinabi?
Ano po, bale last year po nag-deposit po kami sa kanila ng twenty K sa mismong account po.
Hindi, hindi. Anong sinabi sa inyo ng pulis? Ano ang sinabi sa inyo ng pulis?
Na hanggang katapusan lang po nitong October 'pag hindi daw po nakabayad,
Hmm.
Mm.
pupunta na daw po dito sa bahay at kukuha po ng half million ng gamit.
Ay!
Ay, oo.
Parang may mali, oo.
Hindi ho. Ang sabihin nyo dun sa pulis, ganito para alam niya na hindi naman kayo nanghuhula. Eh, ang sabi po nung abogado namin, yung nakausap naming abogado, eh dapat meron po kayong court order. Magpapagka may nagpakita po kayo ng court order, ah, eh, di, ah, hatakin po ninyo yung mahahatakin nyo. Pero kung wala po kayong court order, ikakasuhan po <laughs> namin kayo.
Hmm, gano'n kasi bawal yun, eh.
Ay, kasi ganito, no?
Hmm, ano ba dapat?
Kasi maski pa nagsampa ng kaso ang bangko para ma-recover yung hindi nabayarang utang at assuming na nanalo sa kaso ang bangko, ang nag-i-enforce ng order hindi pulis.
Hmm. Hmm.
Ang nag-i-enforce ng order ng husgado, sheriff.
Kaya nga. Sheriff, kaya nga.
Ah, sheriff ang pupunta para bumatak. Ngayon, kapag ka yung pulis ang bumatak at wala naman siyang dalang papeles galing sa husgado, ah, ika mo, kakasuhan daw ho namin kayo.
Tama. Ngayon ang tanong,
Okey.
Mm.
sigurado ka bang pulis 'yan?
Baka nga nagpapanggap lang na pulis.
Baka nagpapanggap lang 'yan tapos nagbayad kayo sa kanya?
Ay hindi naman po, text
Ay, wag.
Oh.
lang po tapos sina
Wag kayo sa kanyang magbabayad. Kung sakaling magbabayad kayo, pupunta kayo sa bangko.
Oo. Mm, dun sa pinagkakautangan ninyo.
Ah. Ah.
Okey, so ang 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 payo sa'yo ni attorney, 'wag mong pansinin 'pag naggiit siya sabihin mo asan ang court order kung hindi kayo ho ang maida madedemanda namin.
Ah. Diba, nag-text. Ah, sabihin mo, meron po ba kayong court order?
Hmm.
Okay. Eh kasi po, sabi nung abogado na pinagtanungan namin, dapat may court order po kayo.
Okey.
Hmm, ayun. Nakuha ninyo, Jen?
Yes po, yes.
Okey, sige.
Ah, kasi pag nalaman minsan, pagka yan ay nanloloko at nalaman niya na may pinagtatanungan kayong abogado, eh baka mag, ah, magdalawang isip, ah, magdalawang isip at baka sumabit siya.
Hindi na hindi na magtuloy, oo, totoo 'yan, totoo 'yan. Correct, sasabit talaga siya lalo na kung nagpapanggap siya at lalong-lalo na kung siya talaga ay pulis.
Mm. Ah, bawal yun.
Dahil bawal 'yun, alam niya dapat ang batas, okey?
Ah, kasi hindi naman siya sheriff.
Yes.
Mm.
Nakuha mo, Jen?
Ang
Opo.
Okey.
pinatutupad lang ng pulis, warrant of arrest.
Correct, oh sige.
Mm.
Good luck sa'yo Jen, ah. Ako naman ang kakanta sa'yo, gusto mo?
Ah,
<chuckles>
Ah, natawa.
sige nga.
'Wag na, 'wag na, 'wag na.
Kung isang tanong na lang po.
Okey, joke lang.
Anong kakantahin mo?
'Wag na.
Hindi naman sopas.
<laughs>
<laughs>
Ikaw yung sopas, eh.
Sopas, sopas the voice of an angel, ayan.
Okey, sige. <laughs> Knock knock who's there yan, eh, ano ka ba. Oh, sige eto naman si Jomar, siya ay thirty-four years old ng Antipolo City.
Hmm.
May business partner po ako na nasa management habang ako naman ay nasa finance.
Ah, so nag ano sila, nag-division of of work.
Yan, so partner sila.
Mm, mm.
Sa audit ko nalaman, ah, di niya pinapasahod ang empleyado, pero nilalagay niya sa expense report na binabayaran daw niya. Marami rin pong walang resibo at mga kwestiyonableng gastusin. Ano po ba ang pwede kong legal na gawin?
Mhm, ang unang dapat na gawin ninyo, eh, kumalas na kayo diyan sa partner niyo, kasi mukhang niloloko kayo.
Hmm.
'Di ba? Kasi pinalalabas niya na may binayaran, eh, wala naman. Oh, eh, saan napunta yung pera?
Mhm.
Eh, baka ibinulsa niya.
Correct. Ay, may gano'n.
Oo.
Partner ta's ganyan, sad, ah, oh.
Ah, ah, siguro kausapin niyo siya kung bakit siguro i-confront ninyo.
Hmm.
Ah, bakit bakit meron kang inilagay na expense?
Tanungin niya muna niya, gano'n?
Oo, tanungin niya kasi baka naman may dahilan.
Okey. May dahilan, okey sige.
Ngayon kung hindi niya maipaliwanag o hindi niyo magustuhan ang paliwanag niya, panahon na para kumalas sa partnership niyo.
Ngayon
Ngayon, ano ngayon ang pwede mong i i oo, an anong ikaso sa kanya?
Grounds. Yes.
Okey, ang ikakaso mo sa kanya recovery nung malversation niya.
Ah, may ga may malversation din pala sa mga business bus
Hmm. Ah, pero hindi malversation ang tawag, okey, ang tawag natin dun ay baka estafa nga, eh.
Panloloko?
Ah, niloloko siya, eh.
Hmm.
Partner kasi sila, eh, mm.
Hmm, ganyan at saka siyempre siguro kung magkano yung na-invest niya lahat ano, kung total.
Mm. Hindi, kung magkano yung nawala. Kung magkano yung parang kasi, ah, parang ginawa niya, parang nagnakaw siya, eh.
Ah. Kumupit.
Kumupit, 'di ba? Pinalabas niya na may binayaran siya, wala naman.
Oo nga, delikado 'yan.
Okey, eh, di saan niya saan napunta yung perang i Pag na pwedeng pagnanakaw yun.
'Di ba pagnanakaw yun?
Ah, pagnanakaw, pwedeng pagnanakaw pero baka maging depende sa sirkumstansya, baka maging estafa rin, oo.
Ah, okey. Okey, oh, 'yan, eh, di pwede na kayong pumunta sa abogado kung gusto niyo, pero magtanong muna kayo.
Pero siguro kausapin, mag-usap muna kayo at kung hindi niyo magustuhan ang paliwanag, ah, eh, panahon na para kumalas sa inyong partnership.
Baka naman, baka naman, kausapin, oo. Hmm. Dahil meron naman siya ebidensya.
Ah.
Okey, sige. Eto naman si Mara, siya ay twenty-nine years old ng Quezon City. Ang tanong niya, naaksidente po ako habang nakasakay sa ride-hailing app na motor. Nakakuha po na o nakuha namin ang plate number ng tumakbo. Saan dapat po ito i-report? May pag-asa po bang mahabol yung rider at pwedeng makulong?
Sandali, sandali.
Siya ang nakasakay sa app na yon.
Oo.
Okey, siya ang mismong nakasakay. So, talagang alam niya yung plate number kasi usually 'pag nag nag kumukuha ka ng rider alam mo yung plate number.
Oo. Hindi, pero ano yung kayang aksidente niya?
Oo nga, ano kaya?
Sabi niya, "Attorney, naaksidente po ako habang nakasakay Dun sa motor.
So in short, 'pag naaksidente siya, naaksidente din yung rider?
Kaya nga, so anong papaano yun, ah, siya lang ba naaksidente? Kasi parang nakuha namin ang plate number ng tumakbo. Sino yung tumakbo? Yung nakaaksidente sa kanila o yung sinasakyan niyang rider?
Oo nga, eh. Tama, kasi parang magulo 'no?
Ah. Ah, parang magulo.
Oo.
Ba pero siguro dahil wala naman siyang sinabi, ipalagay natin na yung, ah, nakaaksidente sa kanya, hindi, yung mismong sinakyan niya at tumakbo pero nakuha niya yung plate number.
Ibang tao. Paano nangyari siya naaksidente tapos, eh, kaharap lang yun?
Eh, siguro pagbaba or whatever.
Ah, pagbaba niya tapos biglang humarurot, nalaglag siya.
Ah, humarurot, nalaglag siya, 'di ba puwedeng gano'n?
Ah, eh, kasi hindi ka naman sumasakay ng ganyan.
Ay, sumasakay rin.
Hindi tayo hindi totoo 'yan, hindi totoo 'yan.
<laughs>
Alam mo kasi, alam mo attorney, pagka ikaw ay nag nag, ah, kumukuha ng app na ganyan, nakikita mo kaagad yung plate number.
Hmm.
So, hindi mo kailangan na kunin ang plate number niya. So, I think
Ay hindi, pero yun ba na naka-save?
Kasi Yes, naka-save yun kasi alam mo kaagad, eh.
Hindi, yu yung lumabas, naka-save?
So, 'di ba 'pag nagkukuha ka ng ng app, so hindi ka kumukuha kasi ng Grab, 'di ka kumukuha ng ganyan, eh.
Ah. Ah. Ah, so in short, ang nakaaksidente sa kanya, ibang ibang motor, okey.
Baka 'yan iba. Oo, ibang motor.
Kung ibang motor 'yan, saan dapat ito i-report?
I-report.
Kasi nakuha naman nila yung plate number, sa pulis po.
Ah, police.
Pupunta kayo sa pulis at ire-report niyo na kayo, eh, naaksidente nitong motor na ito.
Oo. Eh, paano kailangan ba niya ng ebidensya?
Um
Paano kung walang ebidensya?
Ay hindi, ang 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 ebide ang ebidensya dun yung kanyang deklarasyon at saka kung siya'y may sugat, eh, di yung sugat niya.
Paano kung ano Ah.
At kung yan nandun yung kanyang sinakyan, dalawa na sila, oh, 'di dalawa na sila.
Dalawa na sila? Ah. Okey. Ngayon, sa sabihin na natin yung naiisip mo naman na ang nakaaksidente, eh, yung yung taong sinasakyan niya, oh, ano naman, same?
Hmm. Hmm, ay ay same din. Kasi kung meron siya ah, kasi negligence lang naman, 'di ba?
Gano'n din.
Siguro, ah, kaya nga sinabi niya aksidente, wala namang intensyon na sila na siya ay saktan.
Hmm. Oo. Oo.
Sapagkat walang intensyon, eh, most likely yan ay i reckless imprudence, resulting to whatever injury yung kanyang, ah, yung kanyang di dina dinanas na injury, oo.
Ah. Natamo. Ah, okey. Oh, 'yan ha. Well, anyway, sana ay marami ho kayong natutunan sa amin bukod dun sa kanyang knock-knock.
Mhm. Who's there? <laughs>
Kinanta mo na, eh, 'di ba?
Hindi, sabi mo nagsabi ka ng knock-knock, eh, oh, who's there?
Sopas, eh. Oh, ikaw ikaw ay bale bale ikaw pala magtatanong sa'kin ng knock-knock.
<laughs> Hindi, ikaw ang nag-knock-knock.
Eh, isa joke mo yun, eh.
Eh, pero hindi ako nag-knock-knock, eh.
Ah, ah, ka hindi oh, sige.
<laughs> Wag kang sasagot 'pag walang knock-knock.
Ah, gano'n.
Oo.
Ah, so walang tao sa loob?
Walang tao sa loob.
Oh, patawad. Ah, sige patatawarin po.
Patatawarin po.
Anyway, ah, dito naman sa ating programa wala kaming patawad dito, huwag kayong mag-alala. Hindi lang patawad ang aming ibibigay sa inyo, puro payong tama ang aming ishe-share sa inyo.
Kung minsan pagagalitan pa namin kayo.
Ikaw lang yung nagpapagalit. Hindi naman ako nagpapagalit. Ay, hindi. Minsan ako din. Lalo na kung mga animals, small children, mga ganyan.
Ah. Mm.
Anyway, sana po yung ugaliin ninyo na manood sa ating programa. Kami po yung mapapanood sa Signal one oh one. Diyan po, tune in sa Signal one oh one. And of course, uh, kami po ay available din sa ating Facebook at sa ating YouTube. Just search T V U P! Yan.
Pahabaan ano, ah.
<laughs> Para, alam mo ngayon, nagpa-practice-practice na ako kasi marami ng Christmas party.
Ah, yan ang yan ang game, ah, sa Christmas party.
Eh, may mga games na ganyan eh. Bakit ba? Di ba?
Anong tawag sa game na yan?
Pahabaan ng hininga.
Ah, yun ba yun? Pahabaan ng hininga.
<laughs> Okay. Anyway, hanggang sa muli po. Merry Christmas po sa ating lahat. Yan. Unti-unti ng Merry Christmas ng Merry Christmas, attorney. Kasi alam mo, pagka Merry Christmas, Merry ang lahat at saka nagpapamudmud ang lahat. <laughs> Ganun ba yon?
Hindi naman. Hindi.
Ay, hindi rin. Bakit pag ikaw kausap ko parang ang nega, nakakainis? <laughs> Parang wala man lang ka, ka ano, wala man lang ka, ka positive, positive na maraming magpapamudmod.
Hindi, ang sinabi lang, hindi lahat ay nagpapamudmod.
Ah, oh, sige. Hindi ka naman negatron.
Ay, hindi.
Ah, okay. Sige. Okay. Maraming salamat po sa inyong lahat. I'd like to say hi to my Papa Jimmy, Mama Trining, and of course, Babe Mac Castro. Ako po inyong Mare ng Bayan, Mare Yao.
Attorney Danny Concepcion po, Abogado de Campanilla ng Bayan, hanggang sa susunod po nating episode.
Bye! God bless you!